Guys, nandito tayo sa Manne East Filinvest. Grabe, ang ganda ng ano dito. Ang ganda ng mga bahay dito. Tapos unti pa lang yung nakatira, grabe. Na, pangalawang ano ko na dito, pangalawang deliver ko na. Anong meron? Bakit naka-stop? Dito tayo.
Doon na lang kayo siguro.
Good evening.
Po kami alis, yung paparandana, sir. Ah, dito, sir, yung kami. Oh, dito. Okay, sir. Sige, magbibigay na lang ako, sir, ng portable natin bukas.
Bla. Op. <laughs> Napakaganda ng bahay dito. Ayan ay, kung nakikita nyo sa video natin. Grabe. Tapos ang unti pa lang nakatira dito. Bali pangalawang beses ko na dito. Ayan. Eh, hintayin lang natin. Ayan. Grabe, talagang napaka-peaceful dito. Ay, sana mag... Huh, Lord, bigyan mo ako ng chance na manalo sa loto. Grabe, gusto ko talagang tumira dito. Ayan, sa mga naghahanap ng lugar na peaceful, tapos napakadaming ano dito, mga puno. Ayan. Dito sa ano, sa may Teresa. Ma Block fifteen, lot sixteen. Ayan. Oy, tae. Ito, dito, ituturo ko kayo ha. Ayan. Ang bahay dito, natanong ko to nakaraan kay ma'am, nasa one point five yata. Ang ganda ng tulay nila dito, para kang ano, para kang nasa ibang bansa. Ang laki, lawak. Ito dito, under, under construction pa to mga madam, mga busing. Ayan. Papakita ko dito sa inyo kung gaano kalawak to, ano na to, subdivision na to. Grabe, for, for development pa lang to ha. Tapos dito na area sa side na to, makikita mo dito. Grabe talagang ang sarap sa ano, ang sarap sa pakiramdam. Yung tipong, yung hangin napakasariwa, malalanghap mo talaga. O kasi parang nasa ano ka talaga, nasa pure natures. Oo, malabundok. Dito, dito pa lang yan ha, sa daanan nila. Dito napakalawak. Yan nakikita nyo, hindi ba yan halos kumpleto, puro pa yan mga ano, under construction pa yan. Ayan oh, nakikita nyo, yung mga poste nila, hindi pa gaano na naikabit, may mga may mga ano pa sila, may mga ilaw pa na sila na ano, tawag dito, uh, pagsamantala, pagsamantagal, ayan oh, yung maliliit na ano, ilaw poste. Ayan. Ayan, dito sa gilid, yan oh. Ang daming bahay. Ayan oh. Halos wala pang nakatira diyan. Yan. Dito, ayan oh, yung company nila dito. Ayan, ang dami. Wala pang nakatira talaga. Tapos papasok tayo dito sa kabila. Diyan sa may ilaw na yan. Ayan. Papasok tayo diyan. Bali dalawang ano kasi to eh, dalawang tawag dito.
A or B ba yan tawag dyan? Ayan, dito sa kabila. Ayan. Yan sa kabila, oh, ayan oh. Under construction ba yan? Di pa tapos, wala pang mga ilaw. Tapos dito naman, ayan oh. Futura by Filinvest. Good evening po. sixteen, sixteen fifteen. Ayan, nakikita nyo? Ayan. Oh, unti pa lang yung ano, yung tao. Ayan oh. Ayan, may, may, may mga tumitingin na oh. Ayan, tumitingin yan sila ng bahay. Ayan oh. Ayan, tumitingin yan sila. 'Di ba? Wala pang mga, wala pang mga tao talaga, as in, wala pang mga ilaw. Grabe, ang dami na, ang dami nang tapos oh. 'Di ba? Ito naman medyo ano to, ibang style naman to dito sa kabila, ayan oh. Ayan, kahit papaano may mga nakatira na rin, pero karamihan talaga wala pang laman. Ayan oh. Ayan, new fields. Oh, 'di ba? Tapos nakita ko nakaraan dito, ang ganda ng kanilang ano, ang ganda, ang ganda ng kanilang basketball court. Ayan oh. Walang naglaro ngayon kasi umuulan nga. Ayan oh. Ang ganda, ano tawag diyan? Clubhouse, yun. Ganda talaga. Ito naman ibang style dito, ayan oh. Oh, 'di ba? Ang ganda. Grabe. Isa sa nagustuhan ko dito yung ang tahimik talaga. Parang ano ka talaga nasa yung hindi ka makakaano ng ano ingay. Ayan oh, dito ibang style naman dito. Ayan oh. Ang laki. Second floor, tapos merong pahab, merong one lang tapos maiksi lang. Ayan oh. May second floor. Andiyan dito tayo sa sa Barley Street number four. Ayan, ha, teken. Alas, parang si ma'am ulit yung nagano sa akin. Ala, parang siya pa rin. Ma'am! Hala, ma'am! Bakit ganon? Ikaw pa rin? Hala! Ah! Si ma'am pa rin. Ikaw pa rin, ma'am. Sabi ko na nga ba eh. Oh. Magandang gabi po.
Gabi, kuya.
Hi, Tuti. <laughs> Ayan. Saan ka nag-work, ma'am, dito sa Antipolo?
Ay, hindi po. Naka-work from home po.
Ah, work from home. Sige, ma'am. It, motor mo to, ma'am?
Opo.
Oo. Okay. Gandang gabi, ma'am. Ayan, si ma'am pa rin. Nasukay na tayo. <clears throat> Kasama mo boyfriend mo, ma'am? Okay, ingat po. Ayan. Kala ko iba, si ma'am pa rin pala. Dito tayo, dadaan tayo dito. Ayan. Dito tayo. O, di ba si ma'am pa <laughs> si ma'am pa rin, nakakatuwa naman si ma'am pa rin yung ano, ba, yung nahatiran ko. Bali, pangalawang ano ko na to, pangalawang, pangalawang hatid. Ayan, konti pa lang yung tao. Ayan. O, yun, hindi pa tapos yun, oh. O, di ba?
Oh, kung nakikita nyo, di ba? Paunti-unti pa lang yung may mga ilaw. Uy, gusto ko talaga dito tumira. Oh, tang tahimik lang. Ito naman, daming ilaw. Medyo, ano yun, medyo may kaya. Ayan, oh. Kung makikita mo sa video natin, ayan. Di ba? Kung nakikita nyo po dyan, mga busing, mga madam. Ayan. Kung gusto nyo tumira dito, ayan, oh. Ay! Di ba? Napakalupit, napakaganda. Ayan. Oh, ayan, oh. Oh. Oh, grabe. Ibang, iba, iba, iba't ibang style yung bahay dito. Dalawang klase, may pahaba tapos may may paiksi na mahaba. Ayan. May pataas na mahaba. Ayan. Ah, dito sana tayo dadaan, oh. Ayan, oh. Oh, di ba? Ang ganda. Ayan. Dito lang to sa may ano ha, Teresa. Yan. Pwede kayo pumunta dito para sa ano, sa viewing, for viewing. Ganda, oh. Oh, di ba? Oh, grabe. Oh, ganda. Thank you, bossing. Futura by, by Filinvest. Ayan. Oh, dito naman, oh. Ayan, nakikita nyo dyan. Oh, unti pa lang yung bahay. Oh, di ba? Dami pang ano, dami pang mga materials na nakatambak. Hindi pa tapos. Grabe. Tapos yung kalsada dito, ang kagandahan kasi malaki yung ano kalsada nila, palabas at papasok. Tapos meron na din dito malapit na uh, grocery store like, like Pure Gold, tapos mga ano, uh, food uh, food restaurant katulad ng Jollibee, McDo. Tapos ano pa ba? Uh, gasoline station. Basta kompleto na rin dito. May market na rin dyan sa labas. Kaya halos kompleto na, hindi ka na talaga lalayo. O, di ba? Grabe. Ang isa sa talaga nagustuhan ko dito yung merong malaking bundok na paglabas mo dito makikita mo talaga. Ayan, oh. Ang sarap sa mata. Yan, kaliwat kanan, lalo na dito sa kabila, kabilang side na yan. Meron ito. Ewan ko lang kung makikita dyan sa camera natin, ha. Grabe, ang laki ng bundok yan, oh. Napakaganda. Whew! So ayun lang po mga bossing, mga ma'am sir. Pag gusto nyo lang ha, punta lang po kayo dito sa may Teresa. Ayan. Eh ano nyo lang, i-waste nyo lang. Manne East by Filinvest. Ayan, yun na yun. Dito na po yun. Sa may Teresa. Grabe, oh. Basta makikita nyo agad dito yung ano, yung tulay. Yan. Pagpasok nyo pa lang dito, makikita nyo yung yung una, unang bungad isang tulay, tapos pag dito na kayo sa loob ng subdivision, pangalawang tulay. So ayun lang. Grabe, sigurado ako dito pag natatapos to, pag naano talaga to, pag na-finish na, napakaganda, para kang ano, para kang nasa ibang bansa. Ayan. <clears throat> Mga ano to, one point six yata o ganun. six or seven.
Basta ang ganda ng ano dito, ang ganda ng facilities nila, ang ganda ng location. So ayun lang mga bossing, punta na kayo dito.